Umusad na ang paunang hakbang ng M O T C BARMM hinggil sa pagpili at validation ng transportation infrastructure sites sa mga bayan ng Buldon, Matanog at Parang, Maguindanao del Norte. Pinulong ng ministry ang mga alkalde ng mga nabanggit na munisipyo at tinalakay ang seaport at terminal validation. Ang kwentong kaunlaran, hatid ni Naphtali Bendol.
Nakipag-ugnayan na ang M O T C B A R M M kay Parang Mayor Kahar Ibay, Buldon Mayor Pamia Aratok Manalaw Masurong, at Matanog Mayor Zuria Bansilguro, kaugnay sa pagpili at validation ng transportation infrastructure site para sa public transport terminal at seaport area sa mga nabanggit na munisipyo. Nagsagawa na ng masusing assessment ang M O T C at local government leaders upang masiguro na ang mga napiling sites ay akma sa operational requirements na naaayon sa long-term infrastructure plans. Ang validation ng public transport terminal ay mahalagang hakbang tungo sa pagbibigay ng ligtas, accessible at well-organized transit services sa mga commuters at transport operators. Habang ang evaluation naman ng seaport area ay bahagi ng pagpapalakas ng Ministry ng Maritime Connectivity na susuporta sa trade at pangangasiwa sa economic growth ng rehiyon. Ang pulong ay pinangunahan ni Minister Attorney Pay Salintago C P A kasama si Director General Attorney Roslane Macau Menire, B L T O Director Engineer Razul Gayak at Engineer Nasruddin Masakal. Naphtali Bendol, IMINDS Philippines.